Happy ang mamoy. Kasi nung last time na namasyal kami sa B G C, grabe struggle niya. Grabe yung hinga niya ng malakas, yung parang kabadong-kabadong stress na stress siya na ewan. Pero ngayon, oh, ang very good naman ng baboy ng mama. Pero nakakatuwa, ang cute ng dila, nakalawit. Yung tenga niya, nakikinig sa ingay ng nagdadaldal ang mama niya. Babu, mama. Babu. Tingin nga ikaw dito, mama. Laba. Laba. Ay, binati ng mama, may tumutunog na hingal. Babu. Mama. Uy. Ayaw pa istorbo. Ang bulaga! Ang bulaga ng mama yan. Binati ko, saka nagkaroon ng tunog eh, no? Loko. Pag buti pa hindi ko pinansin eh, no? Kalmado lang siya eh. <laughs> But pero very good yan. Very good yan. Very good. Ilang, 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 ilang pango. Very good yan. Very good naman yan. Go observe lang siya sa paligid. Bait ng baboy ng mama. Bait. Bait. Bait.